Ginpapasa ni Senator Raffy Tulfo ang Department of Public Works and Highways ang comprehensive investigation kag status report kaangot sa kontrobersyal kag palpak nga Aganan Flyover sa banwa sang Pavia, Iloilo. Kabahin ini sang nahambalaran kaupod kay Engineer Lara Esquivel, ang officer in charge sang D P W H Central Office Bureau of Designs, kadungan sang hearing sang Senate Committee on Public Services. Pahayag ni Engineer Esquivel, hindi siya pamilyar sa implementasyon sang regional office, apang nagkumpirmar ini nga ang ginkontrata para sa structural design kag soil investigation sa Aganan amo ang United uh, Technologies Consolidated Partnership o kon U T C P. Amo man ini ang technical consultancy firm nga nagdisenyo kag nagsulod sa joint venture sa Cabagan Santa Maria Bridge sa Isabela nga nag-collapse sang nagligad nga Pebrero dos mil twenty-five. Suno kay Esquivel, may yara sang discrepancy o kon sala nga pag-check sa kadalumon sang pundasyon nga ginpatigayon sang U T C P sa Aganan. Bangod sini, padayon nga na-delay o kon na-delay ang proyekto kag padayon man nga nagaresulta sa mabug-at nga trapiko sa mga motorista kag pasahero sa Iloilo. Yari ang kabahin sang hearing.
Kailan matatapos po itong flyover na ito?
Aganan Flyover, I believe, sir, is still ongoing. Pagkakaalam ko po from huling update sa amin.
Kailan nga po?
Hindi pa tapos, sir. Pag sa, sa
Hindi, kailan nga yung target date?
Ay, hindi po namin alam, sir, from the implementing office.
Because ito po ay nireklamo na rin. Marami na po nagreklamo ang mga taga Iloilo. Hindi naman po magreklamo yung mga taga Iloilo kung maayos yung proyekto. Kahit saan man ang sigurong project, kahit saan construction na nagaganap. Kung maayos yung trabaho, yung expectations ng mga tao ay nami-meet, there will be no complaints.
Sa mahibaluan, nagsugod ang proyekto sang Hulyo sais, dos mil twenty kag ginatarget kuntani nga matapos sa sulod sang twenty-four ka bulan ukon duha ka tuig, apang tubtob subong wala ini matapos kag uh, wala mapuslan sa mga Ilonggo. Ginbuyagyag man ni Tulfo nga halin sa eight hundred two million pesos nga total contract price, three hundred eight million pesos na lang ang nabilin nga budget para sa flyover. May reports pa nga dugang nga two hundred seventy-five uh, tubtob three hundred million pesos pa ang kinahanglanon nga pondo bangod sa mga rebisyon nga ginkumpirmar ginkumpirmar man ni Esquivel nga posible nga matabo bangod sang sala nga soil testing sang U T C P. Ginrekomenda man ni Tulfo nga i-compute na sang D P W H ang mga liquidated damages bangod sa mga pagkadelay kag uh, dapat ini nga sukton sa U T C P. Ginugyonan man ini ni Esquivel kag nagsiling nga ila ini himuon gilayon.
Kung delayed na ito, eh, di, dapat merong masisingil sa kanila for the, for the project being delayed.
Uh, yes, sir. Dependent on the reason for the suspension, sir, but I think they might be pointing to the design concerns.
Dapat meron tinatawag na liquidated damages for the delayed.
Yes, sir.
So, meron kayong nakaprogram na sisingilin sa kanila for the liquidated damages.
Yes. Yes, sir, we are following the requirements naman po ng R A ninety-one eighty-four on the computation of liquidated damages.
Okay. Well, then submit to us, to this committee, uh, sa next hearing, a full report uh, and thorough investigation pertaining to this uh, construction project.
Okay. Yes, Mister Chair.
Okay.
Thank you po.
Thank you.
Ang kabahin sang pagpangusisa si ni Senator Raffy Tulfo kay Engineer Lara Esquivel sang D P W H sa Bureau of Designs.